Alright mga butingting, welcome back ulit sa ating channel, Cordovez Buting-ting. So meron lang akong i-share sa inyo mga butingting sa umagang ito, no. So meron ditong DVR ng CCTV. So nagpalit ako ng isang DVR. Ito, 4 channel. Pinalitan ko ng ito. Kasi mga butingting, ang problema nito, ito. Ito ah, saksak natin ah. Yun. So, yun ang problema niya mga butingting. Tumunog. So, hindi tumitigil sa pagtunog yan. So, kaya tayo nagpalit ng ibang DVR. Okay. So, ngayon, mga butingting, tanggalin ko muna. Pakita ko sa inyo kung anong problema niya. So, pag halimbawa kayo, mayroon kayong ganito, huwag muna kayo magpalit. Butingtingin nyo muna. So, ito yung bago, no? So, alisin na natin yung kanyang power supply. Dito. Yun, nawala. Yan, subukan natin to. Gamitin yung kanyang power supply. Ito ah. Saksak natin. Tapos, dito. Tingnan natin kung anong reaction mga kabutingting. Yan ah. Saksak. Diba? Normal lang yun natutunog. Pero hindi yung diretso. So yun ang kanyang ano mga kabutingting. So yan, naging okay na. So ang problema pala, ito, yung kanyang power supply. Siguro meron siyang supply pero hindi sapat doon sa 12 volts. Sira na yung kanyang power supply. So ganun lang mga butingting, no. Konting tips lang doon sa mga may mga CCTV. Baka sakali ganito ang problema nyo. At least ito paano makatulong sa inyo itong binigay ko na tips sa inyo para hindi kayo makakabili ng, kasi medyo may kamahalan din tong DVR. Nasa 1,000 o 2,000 siguro, depende sa ilang channel na nakalagay. So yun lang mga butingting, sana ay nakatulong sa inyo ang ating video na to sa araw to. Bye bye!